Guys, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito naman po si Adel Aguilar Channel. Tara guys, papakita ko po sa inyo ngayon ang bagong dating naming deliver. Nagpa-deliver po kami ng mga chocolate flavor and vanilla flavor. Tara guys, samahan nyo ako. Tingnan natin dun. Let's go. Tan, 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 tan. Hulihin natin si Dana kung ginagawa. Ayan, si Dana nagse-cellphone. Nahuli ko po ang aking partner. Nagse-cellphone po siya. Ayan po si Dana. Cellphone ng cellphone. Ayan. Hi, Dana.
Hi.
What are you doing there?
I use the telephone.
<laughs>
Not working. Use.
You use the telephone for my manager. Okay, can you sit down there?
Okay. I sit down here.
Yeah. Dana is always sit down here. Now we don't have finished working for Dana. Yeah. Now guys, I will tell you about the new coming for the
I take
not stock for the chocolate and Vanilla.
vanilla.
This is the vanilla flavor powder. Yan. Imimix po yan amin ng aming taga-baker. Ito rin po ang chocolate powder. Imimix din ng aming baker. Yan. Yun po ay sugar. Ayan guys. Ito po ay sugar powder. Ayan. Ayan po. Mga 30 kilo po yan. Yung bagong deliver namin ngayon. Ayan. Mga 1 week lang po to guys kasi sa tatlong shop namin. Kaya mabenta po siya. Nakikita nyo po yung aming mga mixer. Ayan po ang aming mga mixer. Malalaki po yung mixer na yan. Napakamahal po. So, ito, hindi pa nalilinis si Dana ang mixer. Yari na naman to sa ano. Yan po ang aming mixer. Napakalaki. Ayan. Diba? Nasaan kaya yung ano niyan?
You can take out one.
Then, ito po ang aming, what's this? I forgot.
Oven.
Oh, ay, may mga, <laughs> ay, may. Diyos ko, Mariosep. Why you always smiling to me, Shuhada? Why like that? I think this one,
Good luck.
Have luck, no? Ito po yung oven namin malaki. Nagulat po ako <laughs> sa pagbukas ko. Akala ko po ay nakalock. Ayun pala magang Mariosep, napabagsak ako eh. Ayan. And then, balik na naman po tayo kay Dana. Ayan po si Dana. Iuwi niya. <laughs> Iuwi daw po niya yung mga egg. Ito po yung mga egg na Gagawin po para bukas. Ayan. Ayan po yung mga egg gagawin ng aming baker. Okay, open your mouth.
Ah.
And then, you try. Why not try this? Open your mouth, manager, and then you try this.
Ah.
<laughs> Try, try.
Ah. Why this not work? Eh?
Yan po. Pinagsasamantalahan na po niya, guys, yung itlog. Pero nagulat talaga ako dito sa oven na to. Akala ko ano nangyari. Okay, guys. Okay, Dana.
Okay.
What you saying about for my vlog?
What? I want to let you know.
Hindi ko alam kung saan galing tong batang to at laging antok na antok eh. Tinalo pa ako, guys. O, ayan, pinakita ko na po sa inyo. May timbangan din po kami para yung aming mga gagamitin, eh, nakatimbang din po siya.
You can see ate.
Diba?
You can sit down there, then you can check.
Ganyan. Ito po yan. Ito po yung pala niya. Ipapala po. Para titimbangin na po ito. Ayan. Ganyan po ang paggagawa niya. Naka-ready na po siya lahat para bukas. Ayan. Tapos yung manager ko nandiyan. Ayun po yung mga ano namin sa malaking mixer na medyo maliit. Tapos ito. Ayan lang po, ganyan kalaki yan. Kung kayo po magbe-bake sa Pilipinas, bumili po kayo ng ganito kalaking oven para marami po kayong magagawa. Tara na guys. Punta na tayo sa labas. Let's go. And manager, close the light please.
Oh.
There, there, there. Natin yung ilaw dito. Okay guys.
I don't close.
Magulo ang kaluluwa ng batang ere. Okay guys, thank you for watching sa lahat. Lahat, maraming maraming salamat. Nandito po kami lagi ni Dana. Sa aming salamat.
Salamat.
Bye-bye. Thank you for watching. Please like and share.
And
Bye!